Sa edad na 68, madalas na nasa barangay hall lang ng Dalupirip, Itogon, Benguet si Nanay Bernadette. Anya, isa lamang ito sa ilang lugar sa kanilang barangay kung saan malakas raw ang signal ng mga telecommunications. Mabuti na lamang daw, mayroong libreng wifi na programa ng DICT sa kanilang barangay. Pero sa dami ng mga nakakonekta rito, kung minsan halos wala na rin itong masagap.
Oo, mahina. Pero ngayon, meron na, marami naman nag-ano ng wifi ngayon. Noon, yung ano, PisoNet. Pero mahina rin.
Katunayan, tuwing may sakuna sa kanilang barangay, pahirapan din ang pakikipagkonekta sa mga otoridad para makahingi ng tulong.
For example po, may pasyente na manggagaling sa lower stream kasi. Kasi dun sa lower stream po, wala po talaga silang ano, signal. Kaya minsan po, nahirapan kami na mag-contact sa kanila pag may pasyente po na ita-travel from dun sa sitio hanggang sa ospital. Kaya minsan po sila na po yung nagdadala ng pasyente.
Kaya mas mainam raw sana kung madaragdagan ang mga tower ng telecommunications sa kanilang barangay.
Laging ilang taon na na sinasabi namin yan noon pa na mahirap talaga signal po rito sa Dalupirip. Na-inform po namin din ang mga companies ng telecom, kung sino yung mga investors, gaya ng yan, mga may linya. Eh hanggang ngayon eh, hindi kami pa pinupuntahan na mabigyan man lang ng isang tower man lang dito para magkaroon ng signal. So ang ginakuan, may mga portion o area naman po rito sa Barangay Dalupirip na meron po yung signals. Pero dito talaga dito sa Barangay Hall is wala. So in short, nagpalagay po kami rito ng mga portable. Tapos yung at least dumating po yung programa ng ating gobyerno na yung internet, yung mga data. Ayun, na isa po kaming nabigyan. So ito, ginagamit na natin.
Hiling rin ng mga residente.
Parang ano nga, i-ano nila dito yung malakas. <laughs> O, parang malakas. Kasi parang ganun lang doon yata at saka dyan papunta sa ano, sa Bantik. Pero, oo. Pero kung dito, parang mahina.
Sa ngayon, hindi pa naaaprubahan ang hiling ng barangay para sa pagtatayo ng karagdagang telecommunication tower sa kanilang lugar. Vanessa Bugtong, RNG News.